Hello guys, for today's video, ato aning bisitahon ning akong giuling kagahapon. Kay basig unyag na mohungaw mga idol ba, masunog ang uling. Atong ukbon gitabunan nako ni siyang trapal mga idol kay one-uwan ba karon kabalo na mo. Basig unyag mahugno ba ning akong tinabunan. So mao ni siya mga idol. Hmm. Ako siya gitabunan tanan siniguro kay ang akong gitabon diri na sin buslot man gud. Hmm. Ay salamat wala man hinuon mga idol, wala hinuoy nag-hungaw aso. Kay hadlok kaayo kung nay maghungaw kay basig unyag ugdaw ba masunog. Ako gid ni ayo gid nuon mga idol para wa di mohungaw. Hmm? So nakita niyo mga idol, ako ni siya gibulit para di gid mohungaw. Kay sinigurado kay sa una, experience na ko nga nay nihungaw na delikado kay masunog man mga idol, magsigig aso. Pag magsigig aso, hangtod musug balik og dukot ang uling. Ah, impas ugdaw mga idol og balik. Nagisiniguro gid nako ni siya og tabon. Wala man ni aso aso na hungaw mga idol kung naa ato ni tabunan tanag pala. Good oh. Wala. Mao ni ang ganap kagahapon mga idol sa wala makakita, mao ni ang ganap. Hmm. Gibulit na ako ni siya. Huwat lang mo sa update ani mga idol nga gikan karon tulok. Gikan karon duha ka adlaw na lang, mga forty-eight hours ni siya before na ako ukbon kay basig unyag pag ukab na ako ba, uh, I experienced that nga naapay kalayo sa una way back year twenty sixteen, seventeen ata. Uh, I'm not sure pero basta diha na mga tuiga nga ugdaw lagi kay naapay ni hungaw, wa na ako mabisita pagkaugma. Mao na nga bisitaon gid adlaw-adlaw. Pero ako mga idol magbisita gid ko buntag hapon yun kay para sure sure ba kay makwits ang hinaguan sa pila ka adlaw nga binuntanag bagol tas pag-uling pa makwits na mahal ra bang kilo karon mga idol. Hmm. Mao na siya mga idol ang kagahapon. Ang ganap nako medyo ni adlaw na mga idol. Kita ng adlaw. So moro to mga idol, huwat na lang mo sa next update pagkaugma na sab sa ikaduhang pagsurvey nako.